Movie Recap Tagalog here.
Tunghayan natin ngayon ang adventure thriller film na Survival Island. Tara na't panoorin natin. Nagsimula ang pelikula sa isang babae na agaw buhay na napadpad sa isang malayong isla. Lumipat ang eksena sa apat na magkakaibigan na magliliwaliw sa karagatan gamit ang yate. Si Jack ay isang bilyonaryo kasama ang asawa na si Jenny at dalawa pa nilang kaibigan na si Gail at Bill. Sinalubong sila ng kapitan ng yate na ipinakilala ang helper na si Manuel at isa pa nilang kasama. Umpisa pa lang ay natipuhan na ng dalawang babae ang helper na si Manuel. Maya-maya lang ay biglang dumating ang G F ni Manuel na si Maria na nagsabing buntis siya at dapat ay panagutan niya ang magiging anak nila. Itinanggi ni Manuel na siya ang nakabuntis kaya galit na galit si Maria na ginawa lang siyang pinakbet ni Manuel. Matapos mapak ay di naman pala siya bet nito. Bago umalis ay nagbanta si Maria na may masamang mangyayari sa kanya at sa mga kasama niya dahil sa panlolokong ginawa niya. Nasaksihan ng mga guest ang away ng dalawa bago sila tuluyang maglayag sa laot. Kinagabihan ay pinagsilbihan ni Manuel ang mga guest habang sila ay nagdi-dinner. Samantala, lumipat ang eksena kay Maria na nagsasagawa ng isang orasyon. Hindi alam ni Manuel na may lahing mambabarang ang kanyang G F. Balik sa yate, habang nagbabasa si Manuel ng libro ay naririnig niya ang lampungan ng mag-asawa sa kabilang silid. Hindi siya makapag-concentrate kaya nakiusyoso na lang siya sa naririnig na ingay. Balik kay Maria, tinapik niya ang manikang basahan na naging dahilan ng pagdugo ng ilong ni Manuel. Ipinagsawalang bahala niya lang ito at natulog. Kinaumagahan matapos pagsilbihan ni Manuel ng margarita at beer ang mga guest ay nagsumbong ang bilyonaryong si Jack sa kapitan ng barko na hindi niya gusto ang pag-uugali ni Manuel. Kinumpronte ng kapitan ang paraan ni Manuel ng pagsisilbi sa kanilang mga guest. Nagdahilan ang helper na walang respeto si Jack sa katulad niyang helper. Nagbanta ang kapitan na kung hindi niya kayang gawin ang trabaho ay matatanggal siya. Matapang na sinagot ni Manuel ang kapitan na hindi na siya magtatrabaho sa kanila. Tapos ay kinuha niya ang goggles at kutsilyo bago binato ang basahan kung saan nahulog ito sa lutuan. Nagliyab ito at sa mga oras na iyon ay walang tao sa kusina kaya dahan-dahang kumalat ang apoy. Gamit ang fire extinguisher ay sinubukang apulahin ito ng kapitan ngunit huli na ang lahat. Nagdeklara ang kapitan ng abandon ship kaya sumakay sila sa lifeboat upang makaligtas sila. Kinagabihan ay inabutan sila ng malakas na bagyo kaya pati ang sinasakyan nilang lifeboat ay lumubog na rin at nagkahiwa-hiwalay sila. Bumalik ang eksena sa umpisa kung saan maswerteng nakasurvive si Jenny sa delubyo at napadpad siya sa isang isla. Una niyang nakita ang katawan ng kapitan na palutang-lutang sa tabing dagat. Hinila niya ito sa pampang upang iligtas. Maya-maya lang ay biglang lumitaw si Manuel na nakaligtas din. Sinubukan niyang E C P R ang kapitan ngunit wala nang buhay ito. Pansamantala ay sumilong muna sila sa ilalim ng sirang bangka. Kinabukasan ay binuo nila ang isang maliit na kubo gawa sa dahon ng puno ng nyog.
Nagkakwentuhan sila tungkol sa babaeng nabuntis niya at sa asawa ni Jenny na sinabi ni Manuel na may kayabangan dahil mayaman. Nabanggit rin ni Manuel na matapobre rin si Jenny tulad ng asawa niya dahil may pera sila. Nagkaroon sila ng pagtatalo ngunit hindi nagtagal ay nagkapatawaran sila sa isa't isa. Isang araw, habang nanghuhuli si Manuel ng lamang dagat ay natagpuan niya ang asawa ni Jenny na sugatan sa batuhan. Tinulungan niya itong makarating sa pampang. Naging madamdamin ang muling pagkikita ng mag-asawa. Laking pasalamat ni Jack sa pagligtas sa kanya ni Manuel. Nagpasalamat din si Jenny ngunit nasabing pabiro ni Manuel na dapat ay hinayaan niya na lang na mamatay ito. Habang tinuturuan ni Manuel si Jenny na manghuli ng lamang dagat, agad nakaramdam si Jack ng selos. Pagbalik ng dalawa ay natuwa sila nang makitang nakapagpaapoy si Jack na di nila magawa. Lumalabas na mayroong naitagong lighter si Jack sa bulsa. Malaking tulong sa kanila ito upang kahit papaano ay maluluto na nila ang mga huli sa dagat. Habang naliligo si Manuel ay tinanong ni Jack ang asawa kung may nangyari na sa kanila ni Manuel. Di nag-atubili si Jenny sa pagsasabing meron. Dumating ang araw kung saan ay bumalik ang totoong ugali ni Jack na sinakyan pa ang pagiging malapit ng dalawa. Sinulsulan niya ang asawa na samahan si Manuel sa panghuhuli ng lobster. Pagbalik ng dalawa ay nakita nila na inusod ni Jack ang kubo at inangkin na doon sila ng asawa niya. Samantalang si Manuel ay hinayaan lang ang katusuhan ni Jack at sumilong sa ilalim ng sirang bangka. Patuloy na hinuhuli ni Jack ang relasyon ng asawa kay Manuel. Umamin ng asawa niya na ang totoo ay wala pang nangyayari sa kanila ni Manuel dahil nirerespeto siya nito. Patuloy na minamaliit ni Jack ang pagiging mahirap ni Manuel. Sinabihan ni Jack si Manuel na layuan ang asawa niya tapos ay hinamon siya ng away. Napikon si Manuel at sinabihan siya na sa islang iyon ay walang silbi ang pera niya. Nagwika si Manuel na simula sa mga oras na iyon ay hindi na siya manghuhuli ng lamang dagat para sa kanilang mag-asawa. Na sinagot ni Jack na hindi na siya makakapagluto dahil hindi niya ipapahiram ang lighter. Kinabukasan, walang mahuli ni isang isda ang mag-asawa. Nang lumayo si Jack para mangisda, nilapitan ni Jenny si Manuel na inalok siya ng makakain. Palihim na nanginain ang binibini sa pangakong di malalaman ito ng asawa niya. Tapos ay iniwanan siya ng isang halik. Pagbalik ni Jack ay niluto nila ang dalawang maliit na isda ngunit nagmagandang loob si Manuel sa pagsasabing may lason ang isdang nahuli nila. Kinabukasan, habang naghahanap ng makakain ang dalawa, napansin ni Jack na ninakaw ni Manuel ang lighter kaya nakapagpaapoy siya. Nang tabunan ni Jack ang nilulutong isda, di na nakapagtimpi si Manuel na hinampas siya ng kahoy. Nagpambuno ang dalawa hanggang sa makuha ni Manuel ang kanyang sibat kaya napaatras si Jack. Tapos ay kinuha ang isda na niluluto ni Manuel bago naglakad patungo sa kubo.
Upang makasurvive sa gutom, gumawa si Jack ng sariling sibat tapos ay ninakaw ang goggles ni Manuel upang makahuli siya ng isda sa ilalim ng dagat. Nang magising si Manuel ay napansin niyang ninakaw ni Jack ang goggles niya kaya nagpuyos siya sa galit at nagbantang papatayin ito gamit ang sibat niya. Gayunpaman, pinigilan siya ni Jenny hanggang sa magkadikit ang kanilang mga katawan. Hindi na nakapagpigil si Manuel at sinisid ang kailaliman ng katawan ni Jenny. Matapos mangisda ay isinauli ni Jack ang ninakaw na goggles kay Manuel, nakukuya-kuyakoy na lang sa duyan. Walang kaalam-alam si Jack na naisahan siya ng helper na minamaliit niya. Tuwang-tuwa si Jack na ipinakita sa asawa ang nahuling isda. Sinabi ni Jenny na hindi niya dapat ninakaw ang sibat ni Manuel dahil muntik na siyang patayin nito. Gayunpaman, nagtataka si Jack kung bakit kalmado si Manuel nang ibalik niya ang goggles. Napagtanto ni Jack na mukhang may milagrong nangyari sa dalawa. Pilit niyang pinapaamin ang asawa kung may nangyari sa kanila. Ngunit hindi umaamin si Jenny hanggang sa mawala sa sarili si Jack dahil sigurado siya na iniputan siya sa ulo ng asawa. Kinaladkad niya ang asawa patungo sa kinaroroonan ni Manuel at sinabing magsama silang dalawa. Naawa si Manuel kay Jenny at nagsabing hayaang lumayo ang asawa. Simula noon ay iniwasan ni Jack ang asawa. Lumipas ang ilang buwan, natutunan ni Jack ang lahat ng paraan upang makasurvive sa isla. Nagawa niyang makagawa ng goggles upang makapangisda. Isang araw habang nangingisda, may nakita siyang sirang bangka sa ilalim ng dagat. Iniangat niya ito hanggang sa madala niya sa pampang. Tumakbo ang dalawa papalapit sa kanya upang mag-alok ng tulong ngunit sinabihan niya ang mga ito na huwag lalapit at hindi niya kailangan ng tulong nila. Alam ng dalawa na iyon lang ang paraan upang makaalis sila sa isla ngunit ipinagdamot ito ni Jack. Habang inaayos ni Jack ang sirang bangka, nilapitan siya ng asawa upang balaan na magawa niya man ang bangka ay hindi niya alam ang direksyon patungo sa pinakamalapit na isla na may tao. Di siya pinakinggan ng asawa at pinagtabuyan. Kinagabihan habang nagsiswimming sina Manuel at Jenny, napag-usapan nila ang plano na nakawin ang ginawang bangka ni Jack habang natutulog ito. Hindi nila alam na narinig ni Jack ang plano nila. Sumunod na araw, nang makita ni Jack na nakahuli si Manuel ng malaking isda, lumangoy siya palaot upang mangisda. Naisip ni Manuel na maganda itong pagkakataon upang maitakas nila ang bangka. Nagawa nilang maitakas ang bangka ngunit hindi pa man sila nakakalayo ay pinasukan ito ng tubig at lumubog. Lumalabas na pinagplanuhan ito ni Jack upang malunod sila. Napilitan silang lumangoy pabalik sa isla. Nang makarating sila sa pampang ay sinibat ni Jack ang hapo na sa paglangoy na si Manuel. Nagawa niyang mapukpok ng bato ang ulo ni Jack kaya nakalayo siya sa kanya na kargado ng sibat. Samantalang si Jenny naman ay binihag ng sariling asawa. Kinagabihan ay palihim na inatake ni Manuel si Jack upang i-rescue si Jenny.
Nagpambuno ang dalawa hanggang sa magawang makaalpas ni Jenny sa pagkakagapos. Patuloy ang pag-aaway ng dalawa hanggang sa masunog ang suot ni Jack dahilan upang makatakbo silang dalawa palayo. Nang magliwanag, dahil sa natamong sugat ay nilagnat si Manuel. Patuloy silang hinanap ni Jack sa maliit na isla at nang makita sila, ay tinugis niya ang dalawa. Nang matagpuan niya ang dalawa sa mga sanga ng puno ay nasibat niya si Manuel kaya nalaglag ito. Bago niya mapatay si Manuel ay inatake siya ni Jenny at sinubukan siyang patahimikin. Nakakuha ng malaking bato si Manuel upang ipukpok kay Jack ngunit nawalan siya ng balanse at natumba patalikod. Kasabay nito ay patuloy ang pangbabarang sa kanya ng nabuntis niyang si Maria. Tinusok ni Maria ang manikang basahan kasabay ng pagbagsak ni Manuel sa nakaumang nasibat na ikinamatay niya. Makalipas ang isang taon, may isang pamilya ang nagawi sa ilang na isla. Inabutan nila si Jenny sa kubo na tila tuliro pa rin sa delubyo na pinagdadaanan niya. Hindi niya sinabi na may kasama siyang asawa na pilit niyang pinakikisamahan. Sinama nila si Jenny na gutom na gutom. Nang maglayag sila ay napadaan ang yate sa lugar kung saan nangingisda si Jack. Nagkataon na si Jenny lang ang nasa labas ng yate na nakakita kay Jack. Dala-dala ang lighter upang hindi makapagluto si Jack, hindi pinansin ni Jenny ang asawa at hinayaan siyang harapin ang buhay sa isla ng nag-iisa. Isa ring paraan ito ni Jenny upang pagsisihan niya ang mga kasalanang ginawa niya.